Ano-ano nga ba ang mga side effects sa gamot sa TB na kailangan itigil ang pag-inom nito at ipagbigay alam sa doktor? Yan ang ating aalamin. Pero bago po ang lahat ng mga yan, kung ngayon ka pa lamang sa ating channel, huwag kalimutang mag-subscribe sa Jamestology. Pakiclick na rin po ang notification bell para lagi po kayong updated sa mga bago nating health tips upload. Ang sakit na TB ay dulot ng bakterya na tinatawag na Mycobacterium tuberculosis. Ito ay naipapasa ng taong may TB sa pamamagitan ng pagbahing, pagkanta, pakikipag-usap ng malapitan. Inaabot ng 6 na buwan o higit pang gamutan. Kaya, kailangan ng mahabang pasensya at hindi dapat maglalaktaw sa pag-inom ng gamot hanggang matapos ang gamutan para tuluyan ng gumaling at hindi na makahawa. Samantala, kapag nakaramdam ng mga side effects tulad na lamang ng paninilaw ng balat o mata, pagkakaroon ng pantal, pagkakaroon ng pasa, panlalabo ng paningin, pagkabingi, pamamanhid ng kamay at paa, at tuloy-tuloy na pagtaas ng lagnat, ay kailangan mo itong itigil ang pag-inom ng gamot sa TB at dapat ay malaman ng doktor para mai-adjust ang gamot o mabigyan ng ibang klase ng gamot na iinumin. At yan po ang ating health tips. Sana po ay may natutunan. Paki-like, share, at huwag kalimutang mag-subscribe sa Jamestology. Marami pong salamat sa inyong panonood at hanggang sa muli.